Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, ibabahagi ko po sa inyo yung orasyong pambukas ng third eye sa tulong ng pagmimeditation. Uh, sana po bago ko po umpisan po ay mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel na aking ina-upload. Ito ay mabisa po na uh, gagamitin po nyo uh, sa lahat ng mga magagamitan. Uh, ito ay napakabisa po. Orasyong pambukas ng third eye sa tulong ng pagmimeditation. Uh, pamamaraan po, uh, humingi ng, ka muna ng basbas sa Ama at dapat sa altar at mag sa altar at tahimik na lugar na walang makakaistorbo para maka-concentrate ka. At pag umupo ka na parang Buddha, alam niyo po yung Buddha na upo ng Buddha, ganun po style sa pag-meditation. Magtirik ng dalawang kandila, puti, at manalangin ng Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Pagkatapos isunod po ang orasyon na Moltis, Iluam, Onibram, Ratam, Uslam, Ignabal, Meknuam. Usalin po ng nine times yung uh, Mueltis, Iluam, Onibram, Ratam, Uslam, Ignabal, Meknuam. Nine, nine, nine times pong usalin po yung orasyon na yun. Dapat po dito ay palagi kayo nakapokus at wala kayong naririnig, kundi kayo lang po ang maganda po sa kwarto na tahimik talaga, yung wala pong nakakaisturbo sa inyo para madali nyo mapagana. Ito po ay napakalakas na kanto po, uh, legit po itong pambukas ng third eye. Kompleto po ito na pambukas. Mayroon pang yung susi, saka pangdilat ng mata, pag, pagsarat, pagdilat ng mata, pampatalas o pampalinaw ng mata. Mayroon pa isa ditong uh, iwan ko.
Sa likod, oh. Oh, pampatagos ng mata, panala, pampatagos ng paningin, at pansara ng paningin para bumalik sa normal paningin. Oh. Ito yung napakabisa po na pambukas ng third eye. Ibabahagi ko sa inyo. Basahin ko po yung susi po na ginamit sa third eye. Pambukas o pagdilat ng mata, six C M, seven times po. six C M, seven times. At tapos pagsara o pagdilat ng mata, Pergumpam, seven times din. Pampatalas o pag, pampalinaw ng mata, Gitos Tigub. Gitos Tigub, seven times din. At ito pong ah, pampatagos ng paningin, El Elohim, El Elohim, seven times din. At sa may panara sa paningin para maibalik sa normal na paningin. Labay Iris, Itimsi, Orlani, non, Rononis, Ureka, Siliba, seven times din. Kopyahin nyo lang po para magpanyo pa maigi. Dapat po dito pag gumagamit kayo nitong mga orasyon na to, eh, nakapokus kayo at tiwala kayo sa sarili. At humingi kayo ng gabay kay Ama. Uh, siya nakakaalam po ito. At pagkakalubson nyo ito, maganda rin para makakon na po kayo. Makahanap no, panghanap ng mutya, kung anong bagay-bagay dyan. At pati sakit ng tao, makikita nyo po. Ang mga duwende, mga nakikita nyo sa paligid. Uh, po.
Sana po huwag niyong makalimutan mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Sana po suportahan niyo po ako at marami po ako ibabahagi sa inyo sa likod. Kaya nga pala po, uh, sana po pag-isipan nyo muna bago nyo gawin para sigurado kayo. Ito ay dahan-dahanan po lang na, lamang na magkukon po yung third eye nyo. Kung di nyo nakuha ng isang bisis po, gawin nyo, i-con nyo. Ulit-ulitin nyo po para makabisado nyo po. Maganda po ito kung makabisado nyo po, ma-memorize nyo para the best po na talagang uh, wala na pong istorbo na babasahin nyo pa, nakapikit ang mata nyo. Maganda po yung nakapikit na mata. Yung talagang ma-memorize nyo po ito para pagdilat nyo po ay makikita nyo na po yung uh, pagkakalob sa inyo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, huwag kalimot mag-subscribe at mag-like and share at pindutin na rin yung bell icon para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Bye bye po.